Nasa studio po natin, mga kapatid, attorney si Mr. Darwin Paler.
Yes.
At humihingi po siya ng tulong na mapaimbestigahan po yung pagkamatay ng kanyang kapatid na si Ferdinand Fernando na pinagbabaril po noong May 19, alas 8 po ng gabi sa Barangay Santa Irene, Prosperidad, Agusan del Sur.
Mm. Mm.
At una sa lahat, sir, ang aming pong taus-pusong pakikiramay.
Nakikiramay po kami.
Salamat, ma'am.
Maaari niyo po bang maikwento yung detalye, sir, kay Attorney Aina po?
May 19 siya, binaril. At saka, nandun ako sa Davao nagkatira, ma'am.
Hmm.
Tinawagan lang ako ng kanyang anak na patay na yung kuan, papa.
Mm. Hmm.
At nagtaka ko bakit binaril siya na bait naman ang tao niyan.
Oo, sa pagkakaalam ko, Shari, hindi lang baril eh, pero parang napaka-violent, baril, saksak, parang anong, sige nga.
Pag sinabi ko sa kanyang asawa,